Nila. Nandito kami sa Treasure Island kung saan nag-stay sila rito. Okay? So, napagod na si Sis Ann sa kanyang lakad.
Oo nga, nag-ano nga ako, nagpaalang. <laughs> Papunta dito kasi ang sakit ng T L ko.
Ayun, talagang hindi na kinaya ng kanyang paa. Talagang sumurrender na.
Sumerinder na.
So, nag, nakamedyas na lang siya habang naglalakad kami. So, ayan, masayang-masaya ako at nakita ko si Ann. Nag-meet na kami.
Yes. At least na-meet ko na si Sis uh, M B.
How many months we meet to each other? Not three months.
No, it's more than that.
More than that? Because uh, August. Uh, I don't know when we start.
I don't know when we start. I think we start, uh,
I think we met December or January.
oh, something like that. Yeah, something like that.
Yeah. Mm.
Na- nag-start ako pumunta sa ano mo, sa sa L S mo, tapos ano ka pa yun? Ah, ano pa siya yon? Parang nine hundred,
I'm not monetized that time.
uh, not monetized that time.
Mm.
And palagi akong pumunta sa kanya, tapos nagka-close kami sa ano lang sa online.
Online.
Usap-usap.
So now finally we met in person.
Yes.
Yeah.
Tapos pumunta kami sa condo nila dito. Ganda.
So yun lang guys, masaya ako at nag-meet din kami. Ah, siya nga pala guys, uh, mega mega love shout out sa aming mga friend dyan. Si Mackenzie, Gorgeous Jen, kay Ate Asusina.
Yes, si sila lahat.
Oh, basta lahat kayo si Smonks, finally.
Si Sis Mong.
Oh, si Smonks, we're talking about you.
Sis Mong, punta ka dito. <laughs> Kasi very adventurous ka talaga.
<laughs> Oo.
Tinitingnan ko yung mga video mo.
Mm. Ikaw yung susunod kong hahamunin.
Sobrang ano.
Next time, palalakarin kita ng how many miles? Almost ten.
How many miles, Han?
How many miles?
Uh, we walked about seven or eight miles.
Oh, seven or eight miles ang nilakad namin ni Sis Ann ngayon.
Oh, see?
Kaya hindi kinaya ng kanyang paa.
Sakit.
Naka-medyas na lang siya.
Eh kasi yung ginagamit ko na shoes, hindi pang hindi pang walking shoes.
<laughs> Sis Mai.
Ito.
Mm. Sis Mai, before makalimutan, binabati rin kita, Sis Mai.
Sakit.
Ayan. So, at saka sa lahat ng Team Bole, Aaron, John Mana, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. So, finally, next time, ma-meet nyo rin si Ann. Pag umuwi ng Pinas. <laughs> Pag umuwi naman siya ng Pinas.
Oo. Oo.
Okay? So, yun lang guys. Uh, sinishare ko lang sa inyo tong araw na to na talagang sobrang saya namin. This is my first time to meet each other. Tapos, ayun na. Nagbanding na kami. Uh, nagdaldala na kami.
Oo, grabe.
Ayun lang.
Sana, what time, sis?
Tapos, nag-walking.
eleven. eleven o'clock kami nag-meet eh.
eleven. Oh, eleven o'clock in the morning and now it's five thirty na.
Dinaanan kami nila dito.
So, yun katagal.
Pinipick up nila kami dito sa hotel namin. Tapos pumunta kami sa condo nila. Tapos sa condo nila, naglakad kami.
<laughs> Walking na kami.
<laughs> Walking, grabe.
seven miles yung nilakad namin.
Tapos naglaro pa kami.
Sinong talunan?
Tapos <laughs> talo pa.
<laughs> Oh my God.
Talo pala kami pa pareho.
Guys, talo kami pareho.
Talo kami pareho.
No, the first time nanalo.
Tapos binawi lang.
Binawi lang lahat sa machine.
So, no gambling.
Eh.
No gambling anymore.
No.
Yeah.
No, oo. It's not good.
It's not good.
No, oo.
It's not good. It's not fun.
Yep.
It's stressful. So, mas maganda pa mag-shopping.
Stressful. Oo.
Where is your...
Maganda po mag-shopping.
Where is...
<laughs> Ay, nag-shopping kami si sis.
<laughs> Ayan si Ann.
Nag-shopping kami.
Nag-shopping, ayun.
Kasi ito lang ma-afford namin kasi natalo kami eh. Kapag nanalo pa kami, pupunta kami ng Louis Vuitton. <laughs>
<laughs> Ayan, hindi na namin ma-afford yun. Kaya hanggang Victoria's Secret na lang muna kami.
Oo. Hindi kami ka-afford doon sa kanila kasi mahal.
Okay. So, yun lang guys. Uh, sana nag-enjoy kayo sa vlog na to at sinamahan nyo kami. Okay? Thanks for watching guys.
Next time.
Mabuhay. Next time ulit.
This is not the first time. This is the beginning.
Ah, this is the beginning of our friendship.
Yeah. Yep.
<laughs> Okay guys, thank you.
Okay, guys.
Shout out mo si ano.
Si, uh, si Belen?
Si, oh.
Hey, Belen! Kita na, miss! <laughs>
<laughs> Yeah.
Si, tumawag ka kagabi, sabi mo sa akin, ano, magkita ba kami?
Hello, Lynn.
Sabi ko sa'yo, kita. Eh, dito na. <laughs> Ito na si sis.
Ayan.
<laughs> So next time, sasama ka sa amin para makita mo si Sis Imbi.
Thank you sa inyo dyan. And yes. So, thank you so much guys. And mabuhay!
Bye! Bye, guys! I hope everybody have a good day.
<laughs>
<laughs> Like us.